Ililibing na po mamaya ang limang magkakaanak na minasaker sa San Jose del Monte, Bulacan at ang isa sa mga idinadawit sa malagim na masaker eh natagpuan pong patay kahapon. Attorney Gabby, paano kung yung isang person of interest eh napatay? Ano epekto nito sa kaso? May epekto ba?
Well, not really, I think. Eh, kung hindi nga natin alam kung ito ay isang paraan actually para guluhin talaga ang mga otoridad sa mga sino ba talaga ang mga persons in interest, sino ba talaga ang dapat maging suspect. So, ang paghahanap at ang pagpapakulong sa mga tunay na may sala will actually depend on how the case is handled. Sa pagkuha ng ebidensya at sa pagpibuild up ng kaso, para masiguro na nga kung sino ang mga tunay na perpetrators at mahuhusgahan para naman magkaroon na ng hustisya para dun sa mga biktima.
Yung ano naman ang epekto kung ang person of interest, paiba-iba yung testimonya, <laughs> nagre-recant? Yun ba yun? Yung recantation?
Yung recantation.
Oo.
Well, hindi naman porket binawi niya ang una niyang salaysay ay ibig sabihin na ang katotohanan ay pinakahuling salaysay niya, di ba? Depende kung ano ba ang tingin ng korte, kung ano ang mas kapani-paniwala at mukhang totoo. Posible naman talaga, tulad sa maraming kaso na kung minsan nagre-recant o binabawi ang unang testimony dahil they were under the coercion of the police, di ba? Madalas marami nagsasabi na under threat sila at actually na-torture sila kaya umamin sila kahit na inosente sila. Sabi nga nila, a person who is being tortured will actually confess to anything at a certain point in time.
To anything.
But of course, posible din naman kasi na yung unang testimonya ang totoo, di ba? Kasi yun yung fresh na fresh sa kanya. At ang pangalawa naman ay ang kasinungalingan.
Yung pagbawi, ano? Bakit minsan ba nagbabago yung testimonya ng isang biktima, testigo o person of interest?
Oo.
At ano naman ang epekto nito sa kaso? Pwede ba itong ma-reverse yung kung paano sana mag-turn out yung isang kaso?
Well, of course, di ba? Yung dun sa una mong question kung bakit ba kuminsan eh, yung iba nga, sa court sila magbibigay ng testimony, biglang mag-execute pa ng affidavit na hindi pala, <laughs> parang ganyan.
Bawi, oo.
Kung minsan kasi, ang sinasabi, ang suspetsya ng iba, eh nababayaran daw di umano ang biktima o yung pangunahing witness para mag-iba ng kanyang testimonya. Actually, di ba dapat dati merong isang kaso, nabigyan daw kasi ng pera, nabigyan ng visa, kaya biglang nagpalit ng isip.
Nagbago yung katotohanan, oo.
Oo. So, depende kasi yung sa kaso, di ba? Magkakaroon ng epekto sa kaso kung yung testimonya na yon heavily dependent ang prosecution. Kaya dapat eh, magkaroon ng ibang ebidensya that will convict the suspect other than the testimony. Kasi pag bumawi at dun talaga nakasandal ang kaso, eh mawawala din ang kaso pag nawala ang witness.
Correct, oo.
Kaya dapat, kaya nga sinasabi natin kanina, yung paghahanap, pag-build up ng kaso, importante. Ibig sabihin sana eh, kumuha sila, magkaroon ng mga resulta, di ba?
Physical evidence, oo.
Para magkaroon ng kaso. And we're talking about DNA evidence, fingerprints, and other evidence that will point to the To the real perpetrator of the crime. So, pero kailangan po natin tandaan kasi, 'di ba, yung unang pahayag kasi na binigay nung first person in interest, sa media siya actually nagpahayag eh.
Yes.
So actually, pero kailangan po natin tandaan ang isang suspect, eh, the minute he is under tinatawag natin custodial investigation, marami yung mga karapatan, kabilang na dyan yung right to be informed of his right to remain silent and the right to have counsel.
Investigation.
At yung pag sinabing, pag winaive mo ang mga karapatan na yan, dapat meron pa ring abogado. Diba? So, pag kayo ay nag-confess at hindi kayo nasabihan ng mga karapatan na to o walang abogado, ang confession na ito ay inadmissible at hindi pwedeng gamitin laban sa kanya.
So hindi pwedeng gamitin yung una niyang pahayag kung halimbawa sa media lang niya sinabi at walang not in the presence of counsel.
Well, actually hindi. Kasi sa isang kaso na galing sa Korte Suprema, eh, ang tanong was, paano yung pag-test, yung test, yung pag in-interview yung isang akusado at freely siyang umamin, di ba?
Yes.
Ang sabi ng Korte Suprema, well, malamang admissible yon kasi kung malaya naman siyang nagbigay ng kanyang mga pahayag, nagbigay siya ng admission or isang confession, at hindi naman, yung media naman, they were just doing their job.
Yes.
Di ba? Nagtatanong, malaya siyang sumagot. Yung mga media naman ay not under police.
No.
Di ba? Hindi naman under instructions of the police or whatever.
Yes, yes.
Ang sabi ng Korte Suprema, ay yung ganitong klaseng testimonya, hindi considered a testimony under custodial investigation and therefore can be used against the witness.
Okay.
Kaya nga importante later, kung magkaroon man ng actual na kaso laban dito sa nagbigay ng yung admission na binigay sa mga journalist, ay malaking bagay yan sa korte na kailangan nilang tingnan under what situation was the admission and the confession given as opposed to ano ba yung sitwasyon nung nag-recant na siya ng testimony niya.
Oo. Confession, oo. Pero of course, mas maganda pa rin na maliban nga sa mga confession or testimony, dapat may other physical evidence.
Correct. Oo. You will always need, kahit na meron kayong talagang swak na swak na testimony, kumbaga, dapat palaging merong corroborating testimony kasi baka naman biglang maglabas sila ng ibang witness, nako, sinungaling talaga yung taong yan, hindi talaga kapani-paniwala.
Aha. Oo.
So we must remember in a criminal case, it's always beyond reasonable doubt. At pag nabutasan ka at na-impeach ang witness mo, well, delikado.
Talo. Maraming salamat.
So, in order to bring justice, di ba, dapat yung ating pulisya, ang ating mga investigador, dapat eh talagang maging careful para hindi ma-impeach ang witness, hindi maitapon ang ebidensya for mishandling.
Attorney Gabby, maraming salamat.